Ang bida natin sa kwentong ito ay si Ichikawa. Mukha man siyang ordinaryong bata, subalit siya ay may matagal nang may pagnanasang pumatay. Ngunit ang nakita nating marahas na pangyayari ay isang imahinasyon lamang niya, dahil mas inilalaan ni Ichikawa ang pinakaunang pagkakataong kumitil ng buhay sa pinakamagandang babae sa kanilang paaralan na si Anna. Habang siya ay nakatitig, naramdaman ito ni Anna at biglang sumulyap, dahil dyan na insulto si Ichikawa at mas tumindi ang pagnanais niya na balang araw ay makita ang magandang bangkay ni Anna. Dahil sa ingay nagpasyang magpunta si Ichikawa sa library, at doon ay nakita niya si Anna kaya naman nagtago siya sa likod ng mga bookshelf. Saktong lugar ito upang planuhin niya ang pagpatay, subalit hindi niya maintindihan kung bakit siya ay nakadarama ng kakaiba nang makita niya na masaya si Anna. Hanggang si Anna ay nagpasyang gumawa na ng kanilang proyekto sa social studies, subalit nakalimutan nito ang kanyang cutter. Naisip ni Ichikawa na baka tarayan lamang siya nito kung ipapahiram niya ang kanyang cutter, at nang marinig niya na pinupunit lamang nito ang papel na pilitan siyang ipahiram ang cutter, at nagpasalamat naman sa kanya si Anna. Hindi niya inaasahan na ganito ang mangyayari, at nang tumunog na ang bell, agad nang umalis si Anna at dala-dala ang kanyang cutter. Kinabukasan natanggap niya ang cutter sa kanyang lamesa, naramdaman niya na mainit pa ito kaya naisip niya na hawak ito sa buong oras ni Anna, at nagulat din siya na alam nito ang kanyang upuan. Kinalaunan narinig ni Ichikawa kay Moiko, na inulit niya ang ginawa ni Anna na project nila dahil ito ay magulo. Hindi ito nagustuhan ng ating bida dahil pinaghirapan ito ni Anna. At nang magpresenta na ang buong klase ng kanilang mga proyekto napansin ni Ichikawa na malungkot ito, kinimkim ito ni Anna hanggang sa umabot na sa punto na siya ay umiiyak. Isang helicopter ang dumaan at ang buong klase ay napukaw ang atensyon sa bintana, kaya para hindi nila makitang umiiyak si Anna, sinira ni Ichikawa ang kanilang report para maagaw ang atensyon ng buong klase. Maya-maya narinig ni Ichikawa ang kamanyakan ng ilan niyang mga kaklaseng lalaki, dahil nakita nila kung gaano ka-close ang bonding ng mga babae. Subalit ayon kay Kenta, para sa kanya ang tipo niya ay ang mga kagaya ni Hara na medyo chubby ang pangangatawan, kaya naman siya ay nagpunta sa library at doon sinubukan niyang makausap si Hara. Ipinahiwatig ni Kenta na ang tipo niya ay ang mga chubby girls na kagaya ni Hara, kaya naman napagtanto ni Ann na siya ay nagiging third wheel na sa mga oras na ito, subalit aksidenteng nakagawa ng ingay si Ichikawa dahil siya ay pasikretong nakikinig pala sa kanila.
Alam ni Ann kung sino ang nasa likod ng mga bookshelf, kaya naman pinuntahan niya si Ichikawa at iminungkahi niyang umarte sila na parang pusa, nang sa ganon ay hindi akalain ng dalawa na may nakikinig sa kanilang ibang tao. Pagkauwi napapatanong si Ichikawa kung bakit palaging nagtatagpo ang landas nila ni Ann, at dahil narinig niyang interesado si Ann sa isang magazine, nagpasya siyang hanapin ito sa bookstore. Nang mahanap niya ang magazine, nagulat siya nang biglang sumulpot si Ann kaya dali-dalian siyang nagtago. At nang may dumating na ibang customer, nagtataka si Ichikawa kung bakit si Ann ay nagmimistulang pilit kinukuha ang atensyon ng dalawang mamimili, at naglabas pa ng ballpen na parang magsasign ng autograph. Subalit makalipas ang ilang sandali umalis lamang din si Ann, kaya naman bumili siya ng isang kopya ng magazine dahil gusto niyang malaman kung bakit interesado dito si Ann. Nakita niya ang ilang mga litrato ni Ann, hindi maintindihan ni Ichikawa kung bakit siya apektado sa kanyang nararamdaman, dahil sila ni Ann ay malayo ang pagkakapareho ng estado sa buhay. Kinabukasan namataan ni Ichikawa si Ann kasama ang isang lalaki, inakala niya na ito ay boyfriend ni Ann subalit narinig niya na nagpakilala ang lalaki na si Haruya. Hinihingi nito ang line ID ni Ann, subalit halatang ayaw ibigay ni Ann ito kay Haruya. Gayunpaman hindi ito sumuko at sinubukang ibahin ang topic ng kanilang pag-uusap. Hindi nagtagal nagpumilit si Haruya na makuha ang line account ni Ann, at sa mga sandaling ito pinagdidiinan ni Ichikawa na hindi siya dapat makialam sa kanila. Subalit biglang itinulak niya ang kanyang bisikleta, upang mapigil ang makuha ni Haruya ang line account ni Ann nang sa ganun ay mapuko ang atensyon nila dito. Dumating si Chichiro at ikinwento ang tungkol sa ginawa ni Ichikawa, kaya naman napatanong si Ann sa kanya. Pabirong sinabi ng ating bida na aksidente niyang natapakan ang pedal, at nakuha niyang mapatawa si Ann dito.
Nice.
Simula nang ipinanganak si Ichikawa sa mundong ito, ang library na ito ang mismong sekretong lugar niya upang pagplanuhang sirain ang buong mundo. Subalit nasira ang lahat ng ito nang si Anna ay nagsimulang manghimasok sa kanyang kuta, at dito na sa library kumakain tuwing recess. Pagbalik sa classroom, dahil sa init ng panahon nais ni Anna na magpalit ng t-shirt, narinig na naman ni Ichikawa ang kamanyakan ni Adachi at nais nitong manilip kay Anna. Upang mapigilan ito hinulag ni Ichikawa ang cutter at nagpahiwatig ng pagbabanta. Minabuting umalis ni Ichikawa sa classroom, at napansin niya ang pinakamalapit na kaibigan ni Anna na si Chichiro. Kahit na madalas itong nagrereklamo sa mga trip ni Anna, wala pa rin itong magawa sa huli.
Sa library hiniram ni Anna ang pamaypay ni Ichikawa, naamoy nitong mabango ang kanyang pamaypay at nang palapitin siya nito upang kanyang malaman, napansin ni Ichikawa na nakasuot ng swimsuit si Anna. Biglang isang tawag ang sinagot ni Anna at nagtago siya sa ilalim ng lamesa. Hiniling nito kay Ichikawa na umupo nang sa ganun ay makapagtago siya mula kay Chichiro. Ramdam ni Ichikawa kung gaano kainit ang katawan ni Anna, at nang makita ni Chichiro ang pagkain, nagsimula itong magkwento kay Ichikawa ng mga magagandang katangian ni Anna. Dahil sa mga nakakaantig na kinukwento ni Chichiro patungkol kay Anna, biglang lumabas ito subalit iniisahan lamang pala ni Chichiro si Anna, upang makabawi sa pagpasa niya kanina dito. Sa pagtatapos ng summer break, naging busy na ang buong eskwelahan dahil sa papalapit na cultural festival. Ang section nila Ichikawa ang naatasang gumawa ng haunted house. Humiling si Anna kung maaaring tulungan ni Ichikawa si Haru sa pagpipinta ng kanilang magiging dekorasyon, at nang magsimula na siya sa pagtulong, naaagaw ang atensyon niya dahil sa mga joga ni Hara. Biglang tinakot ni Anna si Ichikawa, kaya naman sinaway ito ni Chichiro dahil sa kakulitan ng kanyang kaibigan. Narinig ni Ichikawa si Hara na nais din itong maging sexy katulad ni Anna, at nang matapos itong magpinta, nakita nila na nakasulat ang apelyido ni Anna sa isang puntod. Naisip ni Ichikawa na may inggit si Hara kay Anna, subalit siya ang napagbintang nga ni Adachi na nagsulat nito, at para hindi mag-away si Anna at Hara, inako ng ating bida ang patungkol dito. Mabuti na lamang ay dumating si Hara, at sinabi sa lahat na siya ang gumawa nito kaya naman nagsorry siya sa buong klase at nangako na buburahin ito. Habang binubura nila ang apelyido ni Anna, lumapit ito kay Ichikawa at humingi ng paumanhin. Maya-maya, iniisip ni Ichikawa kung ano ang ibig sabihin ng sorry ni Anna, bigla namang sumulpot ito sa tabi niya at nais nitong maging mas nakakatakot pa. Kaya naman pinaghalo-halo ni Ichikawa ang mga pintura upang magmukha itong tunay na dugo. Nagulat siya nang nagpasuyo si Anna na siya mismo ang maglagay ng pintura sa mukha nito, subalit sa hiya ni Ichikawa hindi niya napigil ang umalis. At sa pagsisimula ng kanilang culture festival, nakita ni Ichikawa si Haruya at inalok ang grupo nila Anna na sumama sa kanila para mag-enjoy. Aminado si Ichikawa na ayaw niya kay Haruya, gayunpaman hindi naman ito bully, dahil isa ito sa mga tumulong na kunin ang bisikleta niya sa ilog.
Sinundan ni Ichikawa sila Anna at ang iba pa, subalit naharang siya ng ilang mga tao kaya naman minabuti niyang mag-shortcut sa isang classroom. Nakita siya ni Anna sa kanyang paglabas, at nag-aya ito na bumalik sila sa classroom upang tignan ang mapa sa sahig. Doon nalaman ni Ichikawa na magkalapit lang din pala sila ni Anna ng tirahan, kaya naman nais niyang kunan ng larawan, subalit kinuha ito ni Anna para sila ay magkaroon ng selfie.
Nice.
Sa sumunod na araw, napilitang magpunta si Ichikawa sa clinic dahil masakit ang kanyang ulo. Inabisuhan siya ng nurse na magpahinga muna at sa kanyang paghiga, nalaman niya na si Anna ay naroon din pala. Napanatag ang loob ni Anna nang malaman na si Ichikawa pala ang kanyang katabi, sinabi niya na sumakit ang tiyan niya kaya siya nagpunta dito. Napansin ni Ichikawa na may dinudukot si Anna sa bulsa nito, ibinigay sa kanya ang natitirang gamot nito, upang malunasan na agad ang kanyang karamdaman. Nakita niya na basa ang baso kaya naiisip niya na ginamit ito ni Anna, gayunpaman kanya itong ginamit at nahihirapan pa din siyang lunukin ang gamot sa tuwing naiisip ang labi nito, subalit bigla niya itong nalunok nang magpaalam si Anna. Nakita ni Ichikawa na naiwan ni Anna ang PA uniform nito, ang kanyang kamay ay kusang inaabot ang damit ni Anna. Natigil siya nang dumating ang school nurse, at dahil sila ay magkaklase ni Anna, inutusan siya ng nurse na ibalik ang PA uniform nito sa may-ari, at naamoy ni Ichikawa kung gaano kaasim ang uniform ni Anna dahil sa pawis. Sinubukan ni Ichikawa ibalik ito kay Anna, subalit nakasalubong niya ito pabalik ng clinic at nagmamadali para balikan ang kanyang candy. Bumalik si Ichikawa sa classroom upang ipagpatuloy ang nobelang kanyang ginagawa. Ang tatlong makong sa kanyang likod ay meron na namang kamanyakang binabalak. Pumunta si Adachi para tanungin si Anna sa isang sexual na topic, tiningnan agad siya ng masama ng mga ito kaya naman agad niyang iniba ang usapan at umalis. Ayaw tumigil ni Adachi sa kalokohan nito at ginamit pa nito si Ichikawa para ibigay ang liham nito kay Anna, bagamat ayaw ng ating bida na madamay sa kamanyakan ni Adachi, sa halip ay ibinigay niya ang kanyang drawing na tila kamukha ni Anna. Pagbalik ni Ichikawa sa kanyang upuan, may bagong pakulo na naman sila Adachi upang malaman ang tinatagong kulo ng mga babae. Ayon sa pinag-uusapan nila Kenta, malalaman daw ang kulo ng mga babae sa kung paano nito hahawakan ang kanilang mga kamay. Subalit natunugan ang mga kamanyakan nila ng mga babae, kaya't iniwasan nilang gamitin ang kanilang mga kamay, at sa kabutihang palad si Anna ay wala sa kanila at busy sa kanyang sariling mundo.
Pagsapit ng recess, palaisipan pa din kay Ichikawa ang pervy personality test ni Adachi, hanggang sa dumating si Anna at napansin nitong kulang ang kanyang pagkain. Kinuha ni Anna ang kamay ni Ichikawa upang tignan kung siya ba ang salarin, subalit na brainwash na si Ichikawa ng theory ni Adachi at nalaman niya kung gaano ka-wild si Anna. Ang topic nila Ichikawa sa PE ngayon ay basketball, subalit si Anna at Chichiro ay napag-alitan ng kanilang teacher dahil sa panay ang harutan ng mga ito. Habang pinagmamasdan ni Ichikawa si Anna sa malayo, naisip niya na madali na lamang niyang maisa sa katuparan ang plano niyang pagpaslang dito, subalit sa tuwing nakikita niya ang kagandahan ni Anna, agad na lumalambot ang kanyang puso. Umupo na lamang si Ichikawa sa gilid dahil hindi niya trip ang larong basketball. Napansin siya ni Anna at nagtagpo ang mga mata nila, subalit bigla itong tinamaan ng bola. At dahil ayaw tumigil ng pagdurugo ng ilong ni Anna, dinala siya sa klinik at palihim na sumunod si Ichikawa, minabuti niyang magtago sa ilalim ng kama upang walang makaalam. Habang kinakausap ni Anna ang kanyang ina, hindi nito napigil ang umiyak, at nang aksidenteng mahulog ang wallet nito nakita niya na itinago ni Anna ang kanyang drawing, at dito na napagtanto ni Ichikawa na siya ay umiibig na kay Anna. Pagbalik ni Ichikawa sa classroom, kinuha ni Adachi ang tisyo na may dugo na galing kay Anna. Balak niya itong kumprontahin subalit napansin niyang may dugo ang kanyang damit. Kinabukasan nag-aalala si Anna na baka ay madismaya ang kanyang manager sa modeling dahil sa kanyang nabaling ilong. Kinahapunan nakita ni Ichikawa na naubusan si Anna ng tisyo, kaya naman nagmalasakit siyang maglagay ng mga tisyo sa bawat lamesa sa library upang makatulong kay Anna. Kinabukasan napapaisip na lamang si Ichikawa kung totoo nga ba ang pag-ibig niya kay Anna, sapagkat ayaw naman niyang makipag-date dito at umaasa na baka parte lamang ito ng depekto ng kanyang utak. Habang sila ay kumakain napansin ni Ichikawa na itinago ni Anna ang isang karton ng gatas, at pagdating sa library napag-alaman niya na ihahalo pala niya ito sa isang fruit yogurt. Iminungkahi ni Ichikawa kay Anna na gumamit ng mangkok, at sila ay nagpunta sa home economics room upang kumuha nito. Pagdating nila sa home economics room nakita nilang may tao sa loob, kaya dumiretso na lamang sila sa chemistry lab, at palihim na gumamit na lamang ng ilang mga kagamitan sa laboratorio. Pagkatapos ng konting mekes-mekes, tinikman nila ang yogurt milk subalit nahuli sila ng isang teacher, at ipinaalam agad ni Ichikawa na ang nasa hita ni Anna ay isang yogurt, para maiwasan na ang maling akala.
Ang lahat ay abala sa paglilinis, makikita si Rin na nais mag-sorry kay Anna dahil siya ang nakaaksidenteng makabato ng bola sa mukha nito, subalit nahulog ang basahang gamit ni Anna sa bintana at umalis upang kunin sa baba. Sa library napansin ni Ichikawa na nais ni Rin na humingi ng tawad kay Anna, kaya naman agad na umalis si Ichikawa at nalaman niya na naroon din pala si Serena. Iminungkahi ni Anna na sila ay mag-selfie ni Rin, at dito na humingi ng tawad si Rin, subalit walang ideya si Anna na si Rin pala ang nagbato ng bola, gayunpaman ayos lamang ito kay Anna at binigyan pa din siya ng candy nito sa huli.
Nice.
Pag-uwi ni Ichikawa, nakita siya ni Anna at napansin na bago na ang kanyang bike, humiling ito na makiangkas sa kanya hanggang sa candy shop. Pumayag naman si Ichikawa na ihatid si Anna, nasabi sa kanya ni Anna na balak niyang mag-quit na sa basketball club, dahil nagiging busy na rin siya sa pagmomodel. Nang makita ni Ichikawa ang presinto, naisip niya na baka sawayin sila ng pulis dahil bawal ang magkaangkas sa bike, at baka makaapekto pa ito sa trabaho ni Anna. Ngunit nilakasan niya ang kanyang loob at maayos niyang naihatid si Anna, at bago magpaalam ito binigyan siya ni Anna ng ice candy, bilang pasasalamat. Kinabukasan nilibre si Ichikawa ng kanyang ate na si Kana para kumain sa labas, naiilang siya na baka ay may makakita sa kanilang kaklase niya, sakto namang nandoon din si Anna kasama ang kanyang mga kaibigan. Habang nag-uusap ang grupo nila Anna, sinubukan ni Kana na maglambing sa kanyang bunsong kapatid, at sa hiya ni Ichikawa nagdesisyon itong mag-order na lamang ng kanyang sariling pagkain. Sinundan siya ni Anna at nagpahayag na natutuwa ito sa kanyang ate, at nais din itong makipagkaibigan kay Kana. Tinanong ni Ichikawa kung ano ang sadya ni Anna sa pila, nagpalusot si Anna na gusto nitong mag-order din subalit naiwan niya ang kanyang wallet, kaya naman nagbigay na lamang ito ng mga dahilan kung bakit naparito. Napagtanto ni Ichikawa na gusto lamang pala siya makausap ni Anna, kaya naman bumili siya ng ice cream para ibigay dito, subalit naunahan siya ng hiya nang makasalubong si Anna. Makalipas ang ilang araw, nagpasama si Anna kay Ichikawa na magpaliwanag sa teacher's office, sapagkat si Anna ang pinaghihinalaang nagdadala ng mga pagkain sa library, dahil kamakailan lang nang mahuli sila sa chemistry lab. Gayunpaman nakaisip ng mga ilang dahilan si Ichikawa upang pagtakpan si Anna, naging epektibo naman ito at napaniwala niya ang kanilang advisor, at namangha sa pagsasalita ni Ichikawa ng masinsinan. Sa kanilang paglabas, natuwa sa kanya si Anna at inalok siya ng mga candy, at saka umalis na may pahiwatig ng matamis na ngiti.
Ngayong araw nakatakdang mag-workplace visit sila Ichikawa, kaya naman inatasan sila ng kanilang advisor na bumuo ng grupo na may tig-6 na miyembro. Napilitang sumama si Ichikawa sa grupo nila Adachi, subalit binuwag nila ito nang malaman nilang parehong nangangailangan ng dalawang tao ang grupo nila Anna at Hara. At dahil si Adachi ang pasimuno palagi ng kalokohan, nagdesisyon si Moiko na sila ang may karapatang pumili ng kanilang magiging miyembro, at wala namang nagawa si Adachi sa ideya ni Moiko. Matapos magbotohan nila Moiko kung sino ang isasali na pagdesisyonan nilang apat na si Kenta ang piliin, subalit napansin nila Ichikawa at Anna na mas gusto nito sa grupo nila Hara, kaya't nakiusap si Ichikawa na hayaan itong sumali sa kabilang grupo. Sa huli na pagdesisyonan ng mga babae na isama si Ichikawa at Adachi sa kanilang grupo, habang si Kenta at Ota naman ay sa grupo nila Hara. Kinahapunan namataan ni Ichikawa sila Hara at Anna sa library, narinig ni Ichikawa ang usapan nila tungkol sa relasyon ni Hara at Kenta. Nagulat si Ichikawa na ang katulad ni Kenta na may pagkamanyak ay magkakaroon ng jowa, at tila may date na ngang nagaganap sa kanilang dalawa ni Hara. Napatanong si Hara kung may nobyo na ba si Anna, sinabi ni Anna na wala pa siyang nagiging kasintahan, kaya naman nakahinga ng maluwag si Ichikawa nang marinig ito. Nais ni Anna na sila ay mag-selfie ni Hara, ngunit napansin nilang may impaktong nakasilip sa likod ng mga libro. Kaya naman kinausap nila si Ichikawa sapagkat narinig nito ang kanilang napag-usapan kanina. Naging ayos lang naman ito kay Hara dahil tiwala siya na hindi ipagsasabi ni Ichikawa ang relasyon nila ni Kenta. Bumuhos ang ulan sa oras ng kanilang uwian, at ang iba ay magkasama sa iisang payong at sa labas ay nagkita sila ni Anna. Napansin ni Anna ang raincoat ni Ichikawa ay medyo malaki, kaya't nakiusap siya na mahiram lamang ito saglit sapagkat nais niyang bumili ng payong sa tindahan. Nakita ni Ichikawa na nakalimutan ni Anna ang bag nito, nagmadali siyang habulin si Anna upang ibigay ang wallet nito. Itinaas ni Anna ang kanyang mga braso upang magsilbing payong ito ni Ichikawa, at hiniling niya na kunin ang wallet niya at ilagay sa kanyang bulsa. Kinakabahan si Ichikawa habang inilalagay niya ang wallet ni Anna sa uniforme, at nang makabalik si Ichikawa nalaman niyang may dalang payong pala si Anna sa bag nito. Kinabukasan ng grupo nila Ichikawa ay nag-workplace visit sa isang publishing company, namangha sila nang e-tour sila sa opisina kung saan piniprint ang lahat ng mga sikat na manga.
Sinubukan ni Adachi kunin ang interest ni Anna kung mahilig ba ito sa manga, subalit napukaw ang atensyon ni Anna sa isang poster na paborito nitong modelo. Nabanggit agad ni Adachi ang sukat ng dibdib ng modelo, kaya't masamang tingin ang nakuha niya mula kay Anna. Minabuti ni Ichikawa na samahan sila Anna at Chichiro, subalit may isang empleyado ang nagpakita ng isang manuscript mula sa Baki. Napansin ni Anna na gustong-gusto ito makita ni Ichikawa, kaya naman hinawakan niya ang kamay nito upang makita ang artwork. Namangha si Ichikawa nang makita ang artwork mula sa Baki, nagulat si Anna nang mapasaya niya ang ating bida. Pagdating sa elevator, isang lalaki ang nagmamadaling humabol, nagsanhi ito upang magkalapit sila Ichikawa at Anna nang magkaharap.
<laughs> Yeah, boy.
Nang makarating na sila sa ground floor, nagulat si Ichikawa nang nakatitig pa rin sa kanya si Anna, at nang matauhan sila, nahuli si Ichikawa at naipit sa elevator. Habang sila ay naglalakad na pag-usapan nila ang kanilang mga binabasang manga, nais ni Anna na ipahiram kay Ichikawa ang love story na kanyang binabasa, ngunit sinabi ni Chichiro na imposibleng basahin ni Ichikawa ang ganoong klaseng manga. Ipinaalam ni Ichikawa na kinakailangan muna niyang magbanyo, at sa kanyang pagbalik si Anna lamang ang nadatnan niyang nasa labas. Sinubukan nilang humabol subalit nakaalis na ang tren. Ngayong naiwan sila Ichikawa ng tren at ng kanilang mga kasama, sinisisi ni Anna ang kanyang sarili dahil sa nangyari. Upang mapatahan si Anna, nagbigay si Ichikawa ng maiinom. Nagigilty si Ichikawa kaya sinabi niya na siya dapat ang sisihin, dapat ay ipinaalam muna niya sa lahat bago siya nagpunta sa banyo. Tumawa si Anna sa ideyang ito ni Ichikawa, at sa pagsakay nila sa tren naiisip pa rin ni Anna ang kapeng binigay sa kanya nito. Niyakap ni Anna ang bag ni Ichikawa nang sa ganun ay hindi sila magkahiwalay. Nasabi niya na naiinggit siya sa relasyon ni Hara at Kenta, kaya naman nagpahiwatig siya sa ating bida na mas maganda ang palihim na relasyon. Kinalaunan nakabalik na rin sila Ichikawa sa kanilang grupo. Agad na humingi ng tawad si Chichiro dahil responsibilidad niya bilang leader ang kaligtasan ng bawat isa. Kinabukasan ikinwento ni Ichikawa sa kanilang bahay ang hinaing niya tungkol sa naging workplace visit nila kahapon, subalit ramdam ng ate niya na may pinopormahan na ang kanyang kapatid. Pagdating ni Ichikawa sa eskwelahan, nakita niya si Anna sa gate at tila may inaabangan ito. Sinubukan niyang hindi magpapansin subalit nakita pa rin siya ni Anna. Ipinahiram ni Anna kay Ichikawa ang manga na kanyang binabasa, ipinaliwanag niya na maaga siyang uuwi kaya hindi niya ito maibibigay mamaya sa library.
Kinahapunan si Ichikawa ay nagbabasa sa library, biglang dumating si Anna at nakita siyang nakaupo sa paborito nitong pwesto. Napansin ni Anna na iba ang binabasa ni Ichikawa, kaya nagpumilit ito na basahin na ng ating bida ang ipinahiram niyang manga, at hindi sinasadyang sumagi ang mukha niya sa joga ni Anna. Matapos ang awkward moments, tinanong pa rin ni Ichikawa kung si Anna ay makakapasok kinabukasan. Nag-oo si Anna at umaasa itong magkikita pa rin sila sa library kagaya ng dati. Kinagabihan binasa ni Ichikawa ang manga, kaya naman kinabukasan excited si Anna na malaman kung saan chapter na si Ichikawa, samantalang si Adachi ay nakita silang magkasama. Lumipas ang ilang sandali at pinagsuspetsahan ni Adachi si Ichikawa kung bakit napapadalas ang kanilang pagsasama ni Anna. Nagpalusot na lamang ang ating bida na natural lamang na mag-usap ang magkaklase. Inamin ni Adachi na tinigilan na niyang pagpantasyahan si Anna, sapagkat napagtanto niya na totoo na pala ang nararamdaman niya dito. Napatanong na lamang si Ichikawa sa kanyang sarili kung totoo nga ba ang sinasabi ni Adachi, at sinimulan niyang pagdudahan ang sarili dahil nakakaramdam di siya ng sexual na atraksyon mula kay Anna. Interesado pa naman sana sa usapan si Ichikawa, subalit bumalik na naman si Adachi sa pagiging manyakol niya kay Anna, kaya nabwisit na lamang siya at umalis. Pagbalik ni Ichikawa sa classroom, nakita niya si Anna na nakaupo sa kanyang lamesa, at napatingin siya sa mga hita nito, kaya naman naiisip niya kung tunay ba o peke ang pag-ibig niya dito. Sa library, nalungkot si Anna nang mabasa nila na mahigpit na ipinagbabawal ang pagkain sa library, kaya naman nag-isip si Ichikawa kung sino nga ba ang posibleng may alam na kumakain si Anna dito. Minabuti ni Anna na iwasan nilang mag-akusa ng sinuman, kaya tinanong nila sa librarian ng patungkol dito. Ipinakita sa kanila ang balat ng isang candy, sinabi nito na mas mabuting magpaskil ng paalala dahil karamihan ng mga estudyante ay pasaway. Nag-aalala si Ichikawa na baka hindi na tumambay si Anna sa library, sapagkat hindi naman ito interesado sa mga libro bagkus ay kumakain lang naman siya sa silid na ito. Subalit kahit na may pabala patuloy pa din si Anna sa pagkain ng chocolate, mabuti na lamang ay napansin ni Ichikawa ang librarian, at nang akmang susubuin na ni Anna ang chocolate agad na hinawakan niya ang kamay nito upang maitago ang chocolate. Umalis ang librarian at inakalang nakakaistorbo ito sa ligawan nilang dalawa. Nakita ni Ichikawa na natunaw na ang tsokolate sa kamay nito, pinagsabihan niya si Anna na bawasan ang pagkain nito ng merienda sa library. Kinabukasan natuwa si Ichikawa nang makita niyang gumagawa ng assignment si Anna sa library, subalit napagtanto ni Ichikawa na patago pa rin pala itong kumakain sa library.
At dito muna nagtatapos ang ating recap, like and share naman dyan, maraming salamat sa palaging panonood.